Uy! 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 Uy, grabe, ang dami oh.
Hello! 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 Yung mga kalat, hindi, hindi na tinanggal. Kinalat lang talaga dito.
At kasalukuyan na nga naming binabaybay ang peligrosong ilog na to. At biglang may lumutang na tilapia dito sa aking harapan. At syempre sundan lang natin si Kapenyo. At ngayon ay kasalukuyang tumatawid sa Kapenyo sa peligrosong maagos na ilog. At tumawid ang aming team. Team Tawid. <laughs> Uy, karpa! Karpa Kapenyo yun oh! Buntot ng karpa! Andito, dito, dito, dito. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ito, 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 ito. Ayun oh. Kulay pulang buntot eh, karpa yun. Relax lang.
Yun, magandang umaga mga kapenyo.
<laughs>
Nandito tayo ulit sa ilog para syempre mangunguha na naman tayo ng ating uulamin. Wala nang iba mga kapenyo. Basta Sabado at Linggo. Dito na tayo.
Basta day off, nandito lang tayo. Ang karpa oh.
Hindi yung karpa, tilapia yan. Umpisa na natin ang agad mga kapenyo para makadami tayo.
Tilapia ba yun?
Oh. G. Pero lalaki ng dito mo.
Ito ko yung buntot pula eh. Kaya sila.
Oh, ito.
Nasa banda ron.
Hmm, yung malaki na yun.
Oh. Kasi nagsisilutangan sila dun oh.
Sabit, kasabit kasi dyan eh. Parang hito eh.
Si hagisan mo, sisiring ko.
Ha?
<laughs> Pagka ano. Ay, wala na.
Parang hito, bossing.
No. Lubog na.
No?
Ito yata eh.
Lumubog na nga. Oh. Go!
Oh.
Ah.
Ayun oh. Bilog na bilog.
Tamang-tama lang talaga. Uy! Grabe naman yan! Ayun oh! Oh!
Meron?
Oh!
Ayun! Tumatalo na sila.
Tignan mo, tignan mo! Ay ano! Grabe mga kapenyo! Oh, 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 oh.
Oh.
Lalaki niyan!
Uy!
Uy!
Ang dami! Uy! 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 Uy, grabe, ang dami oh.
Hello! Hello! Hello, hello, hello! Woo!
<laughs>
Woo! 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 Woo!
Ang lalaki.
Woo! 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 Ang dami! Grabe naman yan!
Grabe.
<laughs> Nabuhayan ang natutulog kong ngala-ngala.
Hindi. <laughs>
<laughs> Grabe, ang lalaki oh!
Ay, grabe! Grabe! Pang-ihaw, Kapenyo.
Ay!
Hmm?
Init.
Hmm.
Grabe talaga. Wala ka ibang masambit kundi grabe.
So, sobrang
<laughs>
grabe! Grabe! Yan o.
Sarapin.
Aray ko. Mas, mas, mas masakit na tong makatinik. Mas, mas matigas yung tinik nito eh.
Hmm. Pwede nang pampako sa hollow blocks eh.
Hmm. Aw, aray ko. Lumulupot pa yung, oh, ang laki naman talaga nito. Posing.
Uy, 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 uy! Ay, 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 ay. Ay, no? Grabe, lapad.
Mamaya na natin ipasok. Para mabilis ang tanggal lang. Grabe yung ano nito. Grabe talaga.
<laughs> Wala ka talagang masasabi kundi grabe.
Oh, oh.
<laughs>
Ang masasabi kundi grabe. Kaya pagtiyagaan nyo na mga kapengyo yung grabe.
Puro na lang kami grabe.
Yun na talaga yung nagpapaganda sa huli namin. Grabe. Hmm. Hmm. Eh sabi nga ni Katropa, hinasang teknik na.
<laughs> Hasang teknik.
Aw.
Mm. <laughs> Self-defense.
Bumaliktad pa. Tignan mo naman yung mga tinik kayo.
<laughs>
Angat na angat.
Eh kung ganyan naman kalalaki, kahit marami, hindi ka okay lang, no?
Hmm. Mm. Wow! Ito na talaga yung pinakamalupit. Sa lahat ng malulupit.
Ang pinakamalupit.
Mm. Yan na. Uy. Uy. Ito yung kinatatakutan ni Katropa. Basta nakakita si Katropa ng ganito, isip, takot na yon.
Oo.
Yun.
Mm. Mm. Sumabit sa lambat.
Lapit sa lambat, tanggal agad.
Palo yata eh.
Ha?
Palo.
Ang pala.
Palong-palo yung tilapia.
Hindi.
Agresibo eh.
Grabe, mabilis lang magtanggal pag ganito kalalaki.
Mm.
Kaya lang sa sobrang dami, abutin pa rin tayo ng ano, sampu-sampu. Uy! Wow! Wow!
Nung nakaraang vlog natin, maliliit to.
Hmm.
Pero ngayon, bawing-bawi naman, no? Piling-pili talaga. Grabe.
Grabe.
Title ng vlog na to. <laughs> Grabe.
Oo. Grabe.
Ang vlog na ito ay pinamagatang <laughs> Grabe.
Wala nang ibang masabi kundi grabe. Nakalimutan ko kasi yung gloves dun.
Gloves.
Ang dami kong bilhin.
Uy! Nakawala na yung isa.
Yan.
Sayang yun.
Huwag kang magtaka. Oh. Para saan pa at ma uhuli din ang mga tilapiyang malulusog.
Grabe.
Konti na lang.
Konti na lang. <laughs> Hindi pa nakakalahati. Sino?
Konti na lang yan. Ayun na.
Ano, tubig? Nakaabang.
Eh, katropa nga nung binigyan ko ng <clears throat> binigay ko yung sahod ko sa kanya sa YouTube.
Oh.
Sabi niya sa akin.
Ay, sahod sa YouTube yon.
Oh.
Kala ko sahod sa, ano, sa trabaho.
Sa YouTube. Sabi niya sa akin. Pumunta siya sa akin eh. Sabi niya sa akin, Kapengyo, totoo ba yun? <laughs> Sabi sa akin.
Oh.
<laughs> Akala niya hindi totoo. Sabi niya, Kapengyo, totoo ba yun? <laughs> Sabi niya eh. Eh, oo ah! Sabi ko, totoo yun. Walang halong biro. Akala daw ni Katropa, nagbibiro lang ako eh.
Grabe. Ay!
Sige.
Kala ko yung isang buwan na yon sa, ano, sa trabaho.
Hindi. Sa YouTube yun. Wala na. Pag sa trabaho. <laughs> Pag, ah, ano ko na sa kanya yun. Katropa. Ah, pasasalamat sa pagsasama namin ng ano, ng sobrang tagal. Tagal lang nagsama kasi nun eh.
Ay, next year, ay, twenty twenty-six. Tapos na din yung twelve years mo?
Oo.
Hmm?
twelve years of existence sabi.
twenty twenty-six, uwian na rin. Pero
Maabutan pa kita sa pangalawang kontrata ko.
eh, bakit?
twenty twenty-five matatapos kontrata kong ito eh.
twenty twenty-five?
Oh, next year, next year na.
Wala na kasi sa amin eh, wala na, hindi na. Ewan ko kung magre-renew sila ng ano. Siyempre, hindi naman tayo, hindi naman ako special sa factory kaya
O ganun ko. <laughs>
hindi ako special sa factory kaya
Hmm. Okay lang yan.
kaya twelve years uwian na tayo.
Okay na yan, special ka naman sa kanya eh.
Ay, hindi nga rin eh.
Ay, <laughs> yun lang.
Oh. Uy, pangalawa, pag nakita to ni Katropa sigurado hindi na niya tayo papanoorin. Kasi andito yung ano kinatatakutan niya eh. Oh.
Naano sa lambat.
Labas yung mata. Pasensya na kayo mga kapengyo, eh matagal talaga tayong magtanggal.
Pero sulit naman.
Eh, sulit naman talaga. Mm, isang hagis parang
thirty kilos.
parang meron nga eh, oh.
Dami na. <laughs> Ang dami pa.
Dami pa.
Isang hagis lang yun ah.
Paano na kaya pag dinalawahan pa natin ano?
Puno ang lagayan.
Yan. Hindi ko na nga alam kung saan ko siya ah, ah, tatanggalin.
Ano kaya pa?
Kaya pa kakayanin.
Go, Kapenyo.
Go! Hindi tayo susuko. Sabi nga nila, pag pagod ka, magpahinga ka, pero hindi tayo susuko.
Hmm.
Laban!
Laban lang.
Laban! Laban lang!
Sabi nga nila, kahit anong pagsupagdaanan mo, kakayanin mo.
Maswerte na nga tayo kasi yung yung nahihirapan tayo, eh, blessings eh.
Hmm.
Oh. Yung iba eh nahihirapan kasi walang blessings. Oh. Mm. Bahala na kayo magkumpulan dyan. Pupulutin ko na lang kayo mamaya. Grabe kayo. Kung kasing laki kaya ng semento yung uh, lambat natin. Oh.
Sigurado ka bang hihilain mo, tatakbo ka? <laughs>
Uwi na agad.
So, oh.
Walang tatakbo, <laughs> walang tatakbo. Pang barangay na yun, Kapenyo. Hindi na kaya ng kalagayan natin yun.
Tawagin natin yung mga ano natin doon, abangers.
Hmm.
Patulong tayo.
Kaliskis, parang planggana yung laki, no? <laughs> Parang batya.
Grabe naman yun.
<laughs> Kaliskis.
Wala na, baka pati kaliskis ulam na. Ah. Kaliskis parang kasing laki ng planggana. Grabe naman yung isda na yun. Grabe naman yung isda na yun. Pag ganun.
Yung parang piso nga lang yung kalaki ng kaliskis eh. Laki ng isda yun. <laughs> Paano pa kaya parang planggana yung ano, kaliskis niya.
Yung mata kasing laki ng bilao. <laughs>
<laughs> Takot mo eh.
Titigan, titigan ka pa lang, mapapatakbo ka na. <laughs>
Pwede ka na nga makagalaw sa kinatatayo mo kapag ka ganun eh.
Ay, kaliskis parang planggana tapos yung mata parang <laughs> parang bilao. <laughs> Ah, mga kapengyo, grabe naman isda.
Pagkalambat mo siguro, pag hinila mo sa gilid, nakatingin na sa'yo, hindi mo na mahila yung lambat, nakatulala ka na lang eh. <laughs>
Natatakot na naman si Katropa no sa mga kwentuhan gano'n. <laughs>
Nalala ko yung nagpamitin trap tayo, pati buwan, takot siya eh.
Maraming ano yun si Katropa eh. Ah, nawala yung sinag ng buwan eh, natakot na eh. Malapit na, konting tiis na lang.
Konti na lang. Konti na lang, mamumulat na si Kapenyo ng ulam.
Ay! Thank you Lord! At nakasurvive! Oy! Maraming salamat sa paggabay.
Ang dami oh.
Ah! Umpisa na na. Eh, ganun.
Kalat, kalat, kalat oh. Ay, grabe. Ayun. Umpisa na ni Kapenyo sa umpisa. <laughs> Baliktad.
Baliktad pala. Wala na sa sobrang pagod na ito.
Karpa.
Uy! Tingnan mo, tingnan mo.
Yan. Tilapia, nakalubog.
Ang laki pala nito. Oh.
Uy.
Laki, labas yung mata.
Yan yung ano, pinakawalan mo. Pagaling muna siya bago natin siya ulamin. Kasi baka imbis na ganahan ka kumain, maawa ka pa.
Pero tayo sa pagkain dito sa ano. Sa mga nagsasabi na ano, hindi daw ba kami nagsasawa sa tilapia? Nandun na po tayo sa nagsasawa, pero kailangan po natin.
Magtipid.
Ah. Uh-huh.
Kailangan natin maging practical.
Siyempre, kilala naman tayo mga Pilipino na ano eh.
Hindi marte.
Na saka sa pagdating sa ulam, kilala tayong mga Pilipino na iba yung ulam sa umaga, iba yung ulam sa tang, uma, tanghali, sa gabi.
Oh.
Pero sa amin dito mga kapengyo, isang <laughs> isang linggo na.
Pero iba di, iba-iba din naman ay, may pritong tilapia.
Oo.
Iba-ibang putahe.
Ibang putahe. Talagang
Tilapia curry. Uy, natalon pa ay.
Rigo. Lo. Gusto pang pakuan yung kamay ko. O ba naman yan mga kapengyo? May hahanapin ka pa ba pag ganyang kadami yung isda?
Ang huli mo no, ganyang karami no.
Ah!
Nako. Sarap.
Grabe.
<laughs>
Grabe talaga ang ano dito, ang na-immune na nga yung kamay ko sa kakatusok ng tilapia eh.
Huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa.
Mm. Right. Oo.
Pamitin trap kaya dito, may makukuha kaya?
Ha?
Pamitin trap?
Marami ah.
Uy.
Si Tata.
May namimingwit.
Nagulat kami sa Taiwanese. Namimingwit siya.
Ba't may dalang banig?
Sa matutulog mo, namimingwit. Isayaw mo lang ang pagod.
Ang laki nun. Ayan.
Grabe. At ayan na nga mga kapengyo. Oh. Uah!
Ay, dami oh. Grabe eh. Ano kaya?
Okay na. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa atin. Sa ating vlogs. Suportahan nyo kami palagi ni Katunying at Katropa.
Ayun.
Yun, may bago tayong ano kasama, mamimingwit.
Mamimingwit si tatay.
So ayun mga kapengyo, nandito tayo sa dati nating Ano, as ito, dito naman yung mesa natin. Ayan. Tapos ang problema lang mga kapengyo, may namalagi dito na yun oh. Grabe yung mga ano dito. Pag umaalis kami dito mga kapengyo, nililinis namin to para pagbalik namin malinis pa rin. Kaya lang may mga pumunta dito na yung mga kalat di, hindi na tinanggal. Kinalat lang talaga dito. Kaya minsan hindi natin masisisi kung bakit mababan ang mga madadamay yung mga ano dito. Kaya minsan mga kapengyo, hindi natin ah uh, mamamalayan na, na madadamay na yung mga walang kinalaman sa mga ano, kasi yung ibang pupunta dito sobrang magkalat, di nila iniisip yung di nila iniisip na pinagpwestuhan na nga, kinalat pa yung mga ano, mga, mga kapengyo. Ayan. Sa mga nagpupunta dito na ano, pero hindi ko naman inaano ng mga Pinoy mga kapengyo, kasi kilala natin ang mga Pinoy pagdating sa mga ganito eh. Maligpitin ng mga Pinoy. Hindi nila basta-basta nang iiwan ng mga gamit dito, lalo na kung katulad nating vlogger, sigurado naka-safe, naka ano lahat yan, naka tapon, nakatapon sa talagang tapunan yan. Yan. Kanina kasi mga kapengyo, naabutan namin dito yung ibang lahi. Yan. Ibang lahi yung nandito kanina. Na hindi naman kami dyan. Nagkabit sila ng duyan. Tapos may mga gamit sila dyan kanina. Tapos umuwi na sila, kaya nakapunta dito, tayo dito para ipakita sa inyo. Oo. Walang disiplina sa ano. Kaya pagdating ng araw, bawal na ang mag ano dito, magcamping-camping, gawa ng yung ginagawa ng ibang tao na uh, binabalahura naman yung ganda, yung kalinisan dito sa tabi ng ilog. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa ano nyo. Ayan no, pinagtatapon lang dyan. So pupulutin na lang natin yan mga kapengyo para uh, iligpit. Sana sa mga ano dito, mga pupunta pa ulit, kapag nakita na nilang malinis to, sana hindi na nila ikalat. Yun, wish ko lang sa kanila mga kapengyo.